Ang mahiwagang bangka. Ang nagamit nila yun. Ang bilis lang ng ano, tour guide. <laughs> Iniiwan ako. <laughs> Naglubo. Putik-putik. Gadalan. <laughs> Lalim guys. Hanggang baywang ko. Hanggang baywang. Pero in fairness, ang linaw ng tubig. Lakas ng agos oh. Yan na siya guys oh. Guys, ang lalim guys. Naiwan ako guys. Malalim kasi doon guys eh. Puro na lang guys. Yan oh. Dito kami sa ano, bukid sa Tagalog. Dito sa amin. Sinasaka. Ay, malalim. Pupunta tayo doon banda. Pero para na siyang dagat. Wala ka na makitang palay. Ilan-ilan na lang rin. Ayan siya. <laughs> Malalim na guys. Oh. May mga palay yan dyan. Oh. Ngayon wala nang makita. Puro na tubig. Puro na baha. Ayan yan dyan sa amin. Tingnan yung palay namin wala na. Kukunti ang matira. Hanggang doon niya sa dulo may tubig dun. Hindi na makita dito. Bungad lang ito eh. Yung palay lumangoy. <laughs> Yan yung palay lumangoy oh. Lumangoy ang mga palay. <laughs> Umupo na ako. Habang hinihintay ko sa aking bossing nandun pa sa ano, nagpapaanod pa ng mga dumi, mga ganyan oh. Mga naka, ano sa palay. Tinatanggalan na. Umupo na ako dito. <laughs> Ang linaw ng tubig kasi. Kaya umupo na ako. Lamig. Kasi kami dadaan ulit. Daanan kasi ng tubig yung ano dito, palay. Yan dito medyo mataas na parte yan. Tapos dun, meron naman doon medyo mababa. Yung banda doon mababa na. Kaya daanan din ng tubig doon. Yung mga ganito tinatanggal niya. Tinatawag ko kanina kaya lang ayaw kong dumaan dito. Kasi kanina hanggang dibdib niya ito eh, hanggang lig ko na yan eh. Mas maliit ako sa kanya. <laughs> <laughs> Yan, ang lakas ng tubig oh. Nandun. Tapos nakaupo lang ako dito. <laughs> May makakita sa akin na tao eh. <laughs> Bahala sila. Wala akong pake. Ayan o, nag-iikot, ah, nag-iipo-ipo yung mga tubig ah. Nakaupo habang <laughs> naghihintay. Tingnan yung, yung dadaanan kong palay guys oh. May mga bunga na yan na palay. Daanan ng tubig. Sayang din yan. Ang lakas ng agos na dadaanan ko. Puro pasalubong lahat. Mag-isa na lang maglakad ang person. Tingnan yung palay oh. Nauna na ako. Ah. Ang layo pa ng lakarin ko. Ayan, puro palay ko dito eh. Ayan, puro na tubig. Yung mga medyo mataas lang na parte ng lupa, yun yung mga natitira na palay. Pero yung medyo mababa, yun talaga lubog sa ano, tubig. Madulas yung put, lupa dito. Ay, lampas pusod ko na yung tubig. Wala. Iba yata yung daanan ko. Ay! Ano ba yan? Hanggang dibdib ng tubig. Ang lalim dun hanggang dibdib ko. <laughs> Madaanan ko yata yung may butas. <laughs> Iba talaga pag walang tour guide. Kanina may tour guide ako eh. Hindi ko yata nadaanan yun ah. Hinihingal ako, bye bye guys. Ang layo pa ng lakarin ko. Tapos puro tubig pa lahat.